Kayo. Kaya ako mainom pa. Ikinagagala ko po ipakilala sa inyo si Miss Camille Garcia.
I see.
Camille Garcia,
Mga bisita, guys.
Oy, ang mga gwapa rin ipakuan niya.
Birthday. Birthday. Ko'y labot sa birthday niyo.
Dili mi mga on.
Si picture picture sa cellphone nag ano.
Ako man camera inyo.
Inyo, wala wala ano.
Ay, inyo kay inyo pizza. Kaya na ayaw niyo maghatag cellphone karon tulo-tulo na. Pasa-pasa lang na.
Brain damage, go!
Wala energy.
Wala energy!
Di mo kabalo. Bad trip ra ba ko kay wala ka
Wala energy. Ayan yung lukos. At
Isumpay na lang sa YouTube katong Miss Universe nga reaction tanan ba?
At
Bawaan pa lang nga si Mexico inyong Bawaan pa lang nga si Mexico inyong padawogon may pag si Brenda na lang ang among gipadala.
Pas ato din i-upload ritso. Si Brenda ang ipadala. Naa na. Kaon tagulad. Pero di ato Miss Universe. Dinira ko sa Mura ni siya? Gamay lagi kayo. Ha? Di ba ni gamay ba? Gamay yang Ay. Meron ako kabila. Ako na dito? Kaon! Sige. Go, go! Kain, guys. Uy, gana kaon. Yeah? Wala ikaw.
Ay, usod sa taon na ko kuan bita kay ano to. Oh, lagi. Karon kay makapanumbag daw. <laughs> Maka tumbling-tumbling.
Lagi nilang ganyan no, ano kano lutoon no? Ito siya mas. Hindi mo ganun criteria. Mas maganda pa sa una no, kung magawa sila ng score no.
Yung mga 90s, makukumpute mo na kaagad.
Descending order daw. <laughs> Ay, kamay. Kamay.
Ayun, mga 500,000 na yung kay Brendo.
130.
Pati ano na, 380.
Sure eh.
Oo. Reaction? 80 na.
Video. Ano 380?
Yung reaction ng ano, ambot.
Bako. 380,000?
Masing kani.
380 nga. Oh. Ay, 176. Kasi 380 ko
In. Ang bilis naman 130 pa nga yung pag ano. Walang kakain.
Walay mo kaon.
Taali ko rin uyong.
Mag-diet sa uban.
Where's ko?
Isa lang.
Ano? Tungod man na. Kang Cote d'Ivoire.
Ano lang ba niya dito?
Tuna kang Cote d'Ivoire. Kay Kong. Ali na mo mga ano ta maligo na tag kuan full. Ligo ta na ato mga pamaon.
Like
Kung question and answer ang pagbabasihan, manalo sa Cote d'Ivoire.
Ito ba?
Kung all performance, pili ko, pwede si Venezuela. Kaya maganda rin sagot niya eh. Ahtisa ang Thailand, Mexico, yawa.
Mas maganda si ano, si mas gusto ko si Ahtisa kay Thailand. Yung tatlo talaga, Venezuela, Cote d'Ivoire, Philippines.
Uyong. Yung karaman nimong kaonon.
Na Mexico man po ang judge. Ang gamista.
Friday na magkaroon break. Friday, Friday.
May mag-inom karon ha.
Oy, mag-inom mo niya ha. Hulog ka tanan.
Pwede ako kuan. Dili. Hello, CCTV! Grabe ang CCTV natin ngayon. 24 hours.
Isa-isa. Tama lang. Yung bulad.
Wala, nalipay ka kay ang murag mo daog kay naka una gitawag.
Wah, wala yung pinaka dark horse. Philippines sa gid ni yawa, gisunod man di ay.
Bistagan karon ng
Magaling ang communication skill ni ano, Cote d'Ivoire.
Very charming, genuine.
Tsaka yung confidence niya pag nag-model, nagrampa, nag-ano.
Okay?
Ang lamig mag-jogging. Walang kakain. Ay! Nawa.
Grabe.
Walang kakain pero grabe na dahil nga mo.
Grabe yung kape ko.
Hindi si katuwa. Ni.
Dagan ang boycott na ba?
Gibugal pag sa gawa. Ano ta ha? Sa yun.
Ano?
Wala na si Hello Universe.
Wala na?
Bago yung presidente na.
Wala na daw siya.
Yun nga si Raul daw.
Kaya nga.
Ang tagal din nahawakan ni Donald Trump kasi yun.
Sabi ko lagi ko si Bakang memorize tanan.
Bakit daw, ma?
Malaki pumapasok na pera dyan. Kung tutuusin, kaya ni Chavit Singson yun eh.
Bakit na na yung ano? Trump noon? Bangkap?
Hindi, inano na rin siya kasi siya na naman, paulit-ulit ba? Walang bagong presidente. Basta kasali ang bansa mo sa Miss Universe, pwede ka maging presidente.
Bakit Puerto Rico ang host country next year?
Ha?
Bakit Puerto Rico ang host country next year?
Ayun, pagpipilian ng board kung saan yung magiging location. May mga magpapasa naman yun ng mga ano eh, proposal nila, ng mga ganito ganyan. Yan, si Philippines. So, dito po namin gaganapin. Ito yung sasagutin natin, ito yung ibibigay natin sa mga candidate, ito yung mga gagawin para sa kanila. Ano ba pwede nyo i-offer? Ganon. Ito yung mga sponsorship, ito yung mga magbibigay. Ganun. Ayun ang Philippines, ang laki ng Philippine Arena.
Davao.
Mga kain.
Nagbibigay ang Pilipinas ng pondong 500 million. Dito natin ganapin. Eh, magkano magiging balik nun sa Pilipinas kung sakali, sa tourism? Ay, gano'n.
Hindi na Pilipinas, ang balik mga
Ang dami, oh. Milya.